San Roque, halimbawa mo'y gagayahin. Turuan mo kami, kapwa namin ay kalingain, at mapaglingkuran ang Diyos na butihin. Maging ang isang aso'y nabigyan ng kabuluhan. Sa iyong karamdaman, ito'y naging kasangkapan ng himalang nagbuhat sa kataas-taasan. Papuri sa Diyos na makapangyarihan. Oh, San Roque,
Viva Poong San Roque! Viva Poong San Roque!
Viva Poong San Roque!
Viva Poong San Roque!
Viva Poong San Roque!
Masigabo nating palakpakan sapagkat matapos ang ika-157 taon, dumating na sa ating bayan ang bahagi ng katawan ng ating poon sa parokya sa bayan ng Lemery, ang patron na si San Roque. Makita nyo sa harapan, yan pong nasa gitna, yan pong nababali na lalagyan na may kulay ginto, yan po ang parte ng katawan ng ating Poong San Roque. Partikular, ito po ay isang bahagi ng kanyang buto. Malaking karangalan ito para sa ating sambayanan, sa itong malaking pagpapala ng Diyos sa bayan, mamamayan ng bayan ng Lemery. Muli, masigabo nating palakpakan ang Diyos na makapangyarihan sa pagbibigay sa atin mga kasangkapang pagpapabanal, lalong higit ang relikyang ito ng Poong San Roque.
Kami umaasa sa iyo.
Ang sandaling po ito ay sagisag ng ating paggalang at pagpapahalaga sa ating patron, na siyang patnubay at tagapagtanggol ng ating bayan. Sa pagtanggap ng pamahalaan sa banal na relikya, ipinapakita natin ang pagkakaisa ng simbahan at ng lokal na pamahalaan sa pagtataguyod ng pananampalataya, kultura at pagkabuklod-buklod ng ating komunidad. Hinihiling po namin ang inyong buong puso at taimtim na pakikiisa habang isinasagawa ang seremonya ng pagpupugay at pagtanggap sa banal na relikya ni San